Ang unang senyales ng pagtanda ay retirement.
Correct.
Oo, totoo yan.
Diba?
Ako, naiisip, ka- katulad ko, nasa edad ako na, binibilang ko na sa ko. Pero naisip ko, sa stand-up comedy, ito, speaking sa stand-up comedy, sa Amerika, habang tumatanda yung comedian, mas lalo siya nagiging bankable.
Correct. Correct.
Kasi ang, hindi, parang nasa psyche ng mga tao na pag bata yung nagsasalita, ba't maniniwala dito?
Walang credibility.
Kaya habang tumatagal, like uh, Louis, Louis C K, si Dave Chappelle habang nag-age siya.
Yeah. Eh, pero na-cancel yun si Louis C K. ah.
Pero eh, that's another story. Pero yung ano yung mga Dave Chappelle habang tumatanda, lalo silang nagkakaroon
Also in ano, also in news.
Na-cancel din
Sa news.
Yes.
Oh, di ba?
Sa sa pagbabalik sa larangan ng ah, pagbabalita, habang nagkakaedad, lalong kailangan mas marami kang ipahid sa mukha mo.
Tumpa! Sabi ko sa inyo, hindi ako komedyante dito.
Sandali.
Ito.
Habang nagkakaedad, lalong nagiging Ka, panipaniwala.
Credible.
Paniwala. Oo, kasi may wisdom.
Huwag ka lang tatanda ng paurong, ah.
Oo.
Palaga lang, ha?
Di ba tayo, Korina, kasi tayo broadcaster, meron tayo sa radyo, meron tayo sa T V. Pag tumatanda, binabayaran yung wisdom mo.
Wow, dami
Oo.
Kasi meron ka talagang panghuhugutan.
Yes.
Di ba? I- i- Iba yung ano eh, iba yung broadcaster tsaka newsreader lang. Yun ang hinahanap nila, yung mga bata. Kasi nga nagbabasa lang ng balita. Pero yung maghahatid ng balita na may kredibilidad,
Pero kahit sa artista, habang tumatanda, lalong dumadami din ang
Yes.
Veterano.
role mo.
Oo, mga veterano.
Depende siguro talaga sa field. Kasi
Oo.
Yes.
halimbawa kung tayo, creatives naman tayong lahat, mas nag-i-increase yung wisdom, yung experience, yung knowledge.
Carry.
Mm-mm.
Pero for example, kung ikaw office worker ka, na parang everyday ganun yung, yung ins and outs ng trabaho, routine siya.
Oo. Yung routine mo, oo.
Oo.
Parang ikaw rin, isipin mo rin, parang okay lang siguro mag-retire na ako at an earlier age.
Oh, kasi I think yung panukala, yung fifty-six years old, kasi yun yung mga pulis eh. Sabi mo nga kanina, di ba, G three, tama nga naman, dapat by fifty-six mag-retire.
Ah, oo. Yeah.
Kung sixty, mga pulis tumatakbo pa, <laughs> parang hindi mo ma-visualize.
Pero ang, ang defi- let's define, no?
Tapos ang lalaki pa ng mga tiyan.
Mga chan! Oh no!
Pero let's define natin. Parang, parang pag nag-retire ka ng fifty-six, it doesn't mean na stop ka na. Ang problema ko kasi, no, may mga matatan may mga tao na humihina pag wala nang ginagawa.
Oo.
Ah, pag
Correct,
Yes.
busy ah.
correct.
Bigyan ko na ng ano, ah, kasi ang pagkakalam ko, pinaparetire mo ng fifty-six, doon sa sa opisina niya.
Yeah.
Pero pwede ka pa naman mag... Kasi pag naglagay ka ng age, dapat, dapat,
Yes.
Wala.
dapat wala dapat.
Wala.
Hindi ako naniniwala dyan.
Age is just a number. Ako rin.
Hindi ako naniniwala na merong gustong mag-retire ng ganyang kaaga.
Hindi. Hindi ah.
Ayo.
Hindi, siguro,
Pero kasi dapat talaga, meron din, ano, may, may, may pagbababa na yung, ano, mag, parang ang tawag dito, turnover.
turnover.
Kasi di ba parang dapat may succession plan.
Oh.
Like, for example, kami, family corporation kami,
Oo.
Oh.
my dad is seventy-one. So hanggang ngayon, siya pa rin yung pinaka nasusunod.
Oh.
Oo.
So parang mahirap for my brother, who's uh, directly under him, and my sister also.
Oo. Mm.
Kasi parang pala, parati ka pa rin, hindi ka makagawa ng sariling desisyon.
Sa desisyon mo, oo.
So depende rin talaga sa sa industry.
Hindi, pero I think...
Wait, halimbawa, gusto ko nang mag-retire, ayaw ninyong lahat.
Mm. Oh no!
No!
Kaya nga.
Klase naman.
Hindi.
Oh.
Alam ko na, alam ko may solusyon ako.
Hindi, hindi.
Sandali, may solusyon ako.
Oh, sige.
Dapat, May physical test ang tao. Pag
Mm.
Oo.
kaya pa, tuloy pa, may test.
I think so too.
Dapat
Pwede.
That's a good idea.
ganun. Di ba?
Yes.
No, pero siguro,
Mental and physical.
Mental and physical.
physical.
Yes.
Kasi I think yung mga gusto mag-retire na maaga, yung physical, yung talagang manual
I think so.
Oo.
labor. Kasi syempre, pagdating mo na
Pagod yung
Hindi na kaya.
ng fifty-six, hindi na kaya magbuhat, hindi na kaya magtulak.
katawan eh.
Di ba? So talaga yun, gusto mo nang i-enjoy na. Pero tama nga si G three, pag isip mo ang ginagamit mo, ang puhunan mo sa trabaho mo, mas gusto mo yun para umiikot pa rin at umaandar ang iyong ano,
Mm-mm. Yeah.
Oo.
utak.
But in other countries, merong probisyon ng kanilang mga batas na protektado ang mga
Mm.
Elderly.
elderly.
Yes, exactly.
Elder.
Pag hindi mo na kaya magbuhat, gagawin kang bagman sa grocery.
Oh, pwede rin.
Yes.
Di ba?
Oo.
Kasi as long as, kasi discrimination yan eh.
Productive.
That's a
Yeah.
Yes.
form of discrimination.
Age, age
That's true,
Correct ah.
At
that's true.
discrimination.
saka, madam, ah, sa Singapore ha, kasi isa yan sa mga paborito kong bansa, yung mga, yung mga elderly doon, nag-work pa sila, di ba, sa mga restaurant, sa mga fast food.
Oo.
At saka nakita nyo sa Singapore, wala kayong makikitang masyadong mga napkins or tissue anywhere.
Yeah.
Dahil ang mga nagbebenta niyan sa kalye ay mga elderly, binibigay, kasi
Oh.
Mm-mm.
hindi daw sila sanay ng walang ginagawa.
Walang
So
Oo.
ginagawa.
ang mismo ang government, ang gumawa ng paraan, oh, sige, eto na lang, bigay namin para may magawa kayo, ibenta nyo.
Oo.
So ang galing nung ganon kasi hindi naman physically yung ginagamit nila yung katawan nila na sa pagtatrabaho, at least hindi sila nabobore, pa- hindi sila nafe-feel na inutil na sila or wala
Oo. Bore. At may ki- pinagkikitaan.
Oo,
Oo.
na silang silbi.
correct.
'Di ba?
Productive pa rin na member ng society.
Yes.
Ang tanong ko, halimbawa, politiko ka.
Oo.
Mm.
Dapat ba may ceiling yung age nun? Halimbawa, matanda ka na?
Ano ba namang politiko eh? Si Juan Ponce Enrile, buhay pa.
Exactly. ninety ano na siya? ninety, ninety.
ninety-nine!
Kahit si God nga sumuko na kay Juan Ponce
Grabe.
ninety-nine.
Enrile. Sabi niya, hindi ko kaya.
Ano, ano?
Si God, hindi niya nasa, hindi niya nasaklaw si ano. Sabi niya, hindi ko na to kaya si ano.
Ang sabi, ang sabi ni Adam at ni Eve, pre, tagal mo naman.
Oo. Tagal mo na, oo.
Hindi ba? Hindi, in-interview
What a
Yung unang pet
namin.
long life.
ni Enrile, dinosaur, ha?
Hmm, tumpak!
In-interview ko si Senador Enrile.
Yan, napanood ko yon.
Oo, oo.
Oo.
Johnny Enrile.
Wow! Napanganga kaming lahat.
Mm.
Kasi kaya niya lahat ng mga petsa, kahit lahat ng mga sinuot ng mga nakilala
Hala, ang galing.
O, tinan mo, listo pa.
niya, kung kailan yon, lahat ng mga Republic Act number, alam pa rin niya. So kung yung ganong klaseng utak
Wild.
Oh, ba't mo
Oo.
ay mapapakinabangan pa.
sasayangin?
Yes.
Correct.
So bakit mo pa- pagpapahingahin?
Pagre-retire.
Oo.
Right?
Yes.
Agree.
Kotse nga, kotse nga, hindi mo hanggang pag tumatagal, nagiging tawag na vintage.
Vintage.
Oo.
Oo.
Ayan.
Inaandar hanggang ako.
Oo. Basta tumaandar, ah.
Yeah.
Oh.
Basta
<laughs>
Oo.
tumaandar. Hindi pwedeng titingnan mo lang.
Ako, I wouldn't mind na maaga mag-retire. Basta nakapag-ipon ka na or may
Yes.
Oo.
mapang-asawa ka na
O, tingnan mo
Afam.
Mayaman.
ito. Ayan ka na naman.
mapaprovide.
Alam mo ito?
Dream ko talaga maging trophy wife.
Oo, dalawang episode ka na, ha?
Oo nga. Oo, trophy wife talaga.
Panay
Ang
Yan talagang
asawa, ha?
problema ko, ayoko maglagay ng ano, ng age kasi doon nga sa pag mga application, di ba naiinis ako pag may ano, looking for ano,
ambisyon niya, maging trophy wife.
Oo.
eighteen to thirty-five years old.
Yes.
May ganon?
Paano kung nag thirty-six?
Ah,
Di ba may
Pwede bang ano,
talaga?
mga ganon?
Ay.
acceptable bang sabing semi-retired?
'Di ba?
Hindi. Paano 'yun?
Semi-retired in the sense na, yun na nga, yung gusto mo na lang magtrabaho sa gusto mo, hindi ka na kailangan yung araw-araw.
Alam mo, nakakalito yung semi-retired na
Hindi,
Oo, may...
yan.
that, pero naririnig ko yun eh, 'di ba?
Mahirap intindihin.
That's, a, that's usual.
So either you're working or you're not.
The way when you say kasi semi-retired, paraket-raket na lang.
Ay, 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 ayoko lang talaga,
Parang
Ah.
ayoko lang talaga maglagay ng ano, kasi iba-ibang ta- klase ang tao eh.
ganyan. Mm.
Dapat huwag kang maglalagay ng isang age base dun sa pinagmitingan sa isang mga, mga grupo ng
Correct.
Yes.
tao na i-decide mo yung pang ma- major,
Oo.
Pangkalahatan.
pangkalahatan. Kasi
Correct, correct.
Oo.
iba ang physical ko, iba ang ano ko.
Dapat optional eh, no?
Yes.
Pag nilagay mo ng fifty-six, batas na yan.
Oh, yes.
I think in this country, like in many um, countries all over the world, hindi yung boredom ng pinag-uusapan or self-worth, financial
Yes. Yes.
Yeah.
need.
Need, oo.
Need, yes.
Okay, financial need. At kung kaya pa niyang kumita, paano mo pagkakait yun kung hindi kakayanin ng, ng kinikita ng buong pamilya?
Yes.
Hindi bali kung mayaman ang bansa natin na pwedeng bigyan ng pensyon lahat ng mga retirado.
Yes.
Eh yung,
'Yon.
Eh, eto may sasabihin akong controversial ha.
kung ikaw, no, if it you're a private citizen, S S S, di ba?
Yeah.
Magkano na yung pinakamataas na pensyon kada buwan? fifteen thousand yata.
Mm.
Eh, magkano na ngayon ang maintenance? Yung pinakamababa yata is like five or six thousand. So, kung mabubuhay ka doon, parang ang hirap.
Wild.
Paano?
Lalo na kumita ka doble dati, biglang bababa yung lifestyle mo, ang hirap.
Yes.
Ito ang controversial.
Correct.
Oh.
Knowing Pinoys, pag
Mm.
Oo.
nagpapaliga nga sa mga kanto, ang, ang ano, fifteen years old and uh, uh, below,
Oh.
Mm.
may mga seventeen years old sumasali, ang ginagawa, inaayos yung, ano, yung birth certificate para mapasok yung liga na yon.
Yung ano, birth certificate.
Oh.
Kahit malalalago na yung mga balahibo sa kilikili, fifteen years old daw. May sumi- tumitira ng free throw, may sisigaw na, "Tay, uwi ka na."
Aba, matindi!
fifteen years old. Alam nyo, pag nilagay nyo ng fifty-six years old dyan, maraming mga Pinoy ang gagawa ng paraan para mabago yung birth certificate nila to continue working.
Oo,
Yes.
Do you want that na magkakaroon?
oo.
Oo.
So bakit bakit pinag-uusapan pa sa Kongreso ngayon yung pagpapababa from sixty to fifty-six? Kasi para makuha na yung pensyon. Ganon siguro, right?
Ay, pensyon at saka kasi daw normally daw, marami sa mga Pilipino nagkakasakit na pagdating ng sixty.
Hindi na ma-enjoy.
So parang pag fifty-six, at least meron ka pang mga ilang taon para ma-enjoy mo yung pamilya mo.
Dapat siguro tama si Alex, optional and upon
Optional.
Yes.
assessment.